Sino raw itong opisyal ng gobyerno ang pinagpipiyestahan sa social media dahil sa larawan umano nito kasama ang isang magandang babae sa kama? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, ang pinagkakaguluhan ng mga Marites ay mga lumang litrato umano ng government official na kinunan higit isang dekada na ang nakakaraan. Abay, nakayakap daw ang government official sa magandang babae, nakahawig ng isang artista habang nasa ibabaw sila ng kama. Hindi naman daw nakaburles ang dalawa dahil pareho silang nakasuot ng damit. Pero marami ang nag-assume na marahil ay katatapos lang nilang magtsuktsakan dahil gusot pa ang kama. Kayo, mga kaabante, anong masasabi niyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.